To explain what we have, pero best friends talaga kami.
Sa panayam ng Unang Balita nitong Biyernes, sinabi ni Cassy na mahirap ipaliwanag ang relasyon nila ni Darren, gayunpaman, inamin niya na ang relasyon nila ni Darren ay masasabing best friends lang. "It's so hard to explain what we have, pero best friends talaga kami," ani Cassy. Matatandaang sa isang panayam kamakailan, kinumpirma ni Darren na hindi sila couple ni Cassy, at pinabulaanan ang rumored romance dahil sinabi niyang single siya. Nilinaw ni Darren na mag-best friend lang sila ni Cassy. "Sabi namin best friends lang kami ni Cassy. Best friends talaga eh, parang. It's something that a lot of people, I guess, won't get. Hindi ko alam kung paano i-explain, but syempre, nandun pa rin yung pagmamahal namin para sa isa't isa." Nang tanungin naman kung handa ba silang i-level up ang friendship sa hinaharap, "Not right now," ang naging tugon ni Darren. Sa kabila ng mga naunang chismis na nag-uugnay kay Darren, kay Cassy Legaspi, at kay Lynn kay Mavy Legaspi, magugunitang kamakailan lang ay nilinaw ni Darren ang status ng kanyang relasyon sa palabas, na nagsasabi na siya ay single. Sa Saturday episode nga ng It's Showtime na unang araw ng pag-ere ng Kapamilya Noontime Show sa G M A Network, naurirat ni Vice Ganda kung may girlfriend si Darren, matapos may partner kay Kapuso actress Jillian Ward sa segment na Karaokids. "Wala," sambit ni Darren. Bukod kay Kyline, kinulit din si Darren ng mga kapwa niya hosts kay Jillian Ward na lumabas sa debut ng It's Showtime sa Kapuso Network. Magkaibigan sina Cassy at Darren sa loob ng maraming taon mula noong una nilang pagkikita noong twenty fifteen. Sa kabila ng kanyang paglilinaw, maraming netizen ang naniniwalang mas malalim ang relasyon ni Cassy at Darren kaysa sa pagkakaibigan. May mga netizen din ang nag-isip na na-friendzone si Cassy ni Darren.
Pa.
May girlfriend ka ba, Darren?
Ay!
Sa, sa, sa.
Kaugnay nito, iniintriga ng mga netizen ang cryptic Instagram stories daw ng mag-inang Carmina at Cassy patungkol daw sa mga sinabi ni Darren. Kasunod nito, ibinahagi ni Cassy ang isang linya mula sa isang kanta sa kanyang Instagram story na "Cause hurt people hurt people, that's a known fact." Ibinase nila ang kanilang mga haka-haka sa mga misteryosong post na inilathala ni Cassy at ng kanyang ina na si Carmina Villarroel. Ayon sa Unang Balita, wala naman umanong pinaparinggan sina Cassy at Carmina, mahilig lang daw siya mag-post ng mga kanta at quotes at Bible verses naman kay Carmina base sa kanyang mood. Kamakailan lang din ay mapaglarong tinukso sina Darren Espanto at Kyline Alcantara ng mga host ng It's Showtime noong Miyerkules ng episode ng Noontime program. Kasunod ng rendisyon ni Kyline ng Save Your Tears, kasama si Jeremy G, malumanay na binanggit ni Kim Chiu ang nakatutok na atensyon ni Darren na nakatingin at hindi kumukurap kay Kyline sa kanyang pagtatanghal, na nagdulot ng masayang palitan ng dalawa. Pagkatapos sinabi ni Kyline, "Alam niyo po kung bakit.
Kasi nga, hindi natuloy ang Kapuso actress at hinamon siya ni Darren na ituloy ang kanyang sinasabi. Pagkatapos nito, tinuro ni Karylle ang mga fans na shippers nina Darren Espanto at Kyline Alcantara. Tinanong ni Kim ang singer kung ano ang naramdaman niyang napapanood niya ang Kapuso actress. Masaya raw si Darren dahil makaka-crossover na si Kyline sa kanilang show ngayon. Nagpahayag din ng kaligayahan ang Kapuso actress dahil sa katotohanang ito. Nagbiro si Vice Ganda na iminumungkahi na sa susunod na mag-perform sina Kyline at Darren, kantahin nila ang We Are Family, na umani naman ng tawa ng ibang hosts. Idinagdag ni Jhong Hilario ang pagpapatawa sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng kanilang mga pangalan sa DarLine. Kitang-kita naman na tinatago ni Kyline ang tawa niya habang tinatakpan ng kamay ang bibig. Nilapitan ni Vice si Darren sabay taas at natatawang tanong sa kanya, "Gusto mo yon?"